Na ginagamit ni Analyn unan nila ni nilabahan po.
Nalabahan ko po, unan ni Dingdong.
Hmm, pati ba naman unan nasisilip?
Pati, unan, sinisilip nila.
Alam nyo guys, iwasan na natin yung ganyan.
Diyos ko, Maria. Guys, please lang guys.
Oo.
Iiyak talaga ako dito sa live. Please guys. Tigilan natin na pati una. Baka sunod yung damit na naman.
Kasi naki- nakita nyo lang, iba na yung unan. Siyempre po nilalabahan po yun.
Nalaba Siyempre po, malamang naman hindi po lalaban. Siyempre po lalabahan.
Mm-mm. Kailan nyo kaya masisilip kung pumuputi na ang bu- kailan nyo kaya masisilip kung pumuputi na ang bulbul ko? Kailan nyo kaya sisilipin yun? Ay, puti na rin po ba yung bulbul mo, Juban? Kailan nyo kaya sisilipin yun? Ang dami nyo nasisilip eh.
Ang dami. Siguro pati yata. Ay, pati yata. Ano tawag doon? Pati yata yung kwang. Ano tawag doon?
Tinggil.
Tinggil. Siguro sisilipin nyo pa.
Kung gumagalaw ba?
O kung gumaga...
Ah, ah!
<laughs> Gumagalaw pa ba yung tinggil nyo? Malamang magtatanong kami. Siyempre, gumagalaw pa. Siyempre, buhay na buhay pa kami.
Tinatanong na ko, buhay pa ba yung tinggil mo, ano? Oo, gumagalaw pa. Ah! <laughs>
Malamang duk mauna sa akin. Patay ng tinggil ko. <laughs>
Ano, pating? Tanginang tinggil yan, pating. Oo, guys, kasi iwasan natin yung mga naninilip-nilip, ha?
Please, guys.
Mm, iwasan nyo, pati unan.
Please. Please.
Mm, iwasan natin manilip ng manilip ng kung ano yung meron, di ba?
Boss, ano yung Analyn, plat na ba ditits mo?
Yung alin?
Ditde. <laughs> Plat na plat na ba yan?
Mm-mm.
Bakit ay yung pasilipin nyo?
Mm-mm. Mm-mm, di ba?
Baka sunod yung puwit na naman.
Pati siguro bulok na bagang, nakikita nyo pa yung kanin doon.
Nako. <laughs>
<laughs> Yung ano, yung tumawa ko. <laughs> Yung nasa loob na mismo. Tapos may kanin doon, di ba? <laughs> Uh, ang dami nila nasisilip, guys.
Mamamatay ako sa tawa. Grabe, wala nang estrogen.
Mm-mm.
Anong tawag yan? Estrogen?
Ano yung estrogen?
Ganon. Ganon.
Mm-mm. Excited ka na?
Excited na ako. Ayan. <laughs>
Excited na. Excited na kami, guys, sa Bicol.
Guys, baka siguro silipin nyo pa yung tinga namin o may lugaw. <laughs>
May luga, may tulok. Ang dami kasi nila nasisilip eh. Mm-mm.
Pati yata yung...
Meron kasi mga ganun tao na ang dami, alam mo yun, kaya nakakatakot gumawa ng kabutihan kasi, kaya na, alam mo nyo guys, ganito yan ah.
Mm.
Minsan kasi ang tao natatakot magkamali. Kasi pag nagkamali sila, lahat ng kabutihan nila na ginawa sa isang pagkakamali, lahat yung mabubura.
Mm, tama.
Kaya ang tao, ah, hindi basta-basta eh, hindi nagpapasilip ng butas. Ah, actually, hindi nagiging, ah, hindi na nagpapasilip ng butas, hindi nagka, ayaw magkamali. Kasi marami silang masisilip. Mm-mm.
Tulad niyan, yung kulangot ko sa dulo, nasisilip. Pakain ko kaya kulangot ko sa basher. <laughs> Ano meron? <laughs> Pakain ko kaya kulangot ko sa basher. O, tangina ka, manahimik ka. Ito kulangot ko, o, kainin mo.
Ay, hindi na ako nakakahinga. Wala, nawawala na ako.
Mm-mm. Ito mga basher na to, mga punyeta to, nakakainis eh. Mm-mm.
Echo din.
Ang daming ano, ano ito din?
Echo din. Echo din.
Anesto Jen. Mm-mm. Ang dami kasi nila narisil. Ang hirap tumawa habang nagtatago sa madam ko, kaya Juban. Ay, hindi na. Ay, huwag ka tumawa. Okay lang yan. Ba't tumatawa ka ba kasi?
Ano ba?
Ayan, huwag ka tawa kasi ng tawa.
<clears throat>
Mamaya, ma, ma, maano ka dyan ng madam. Ba't madam? Ah, nagtatrabaho ka, nagsiselfone ka. Oo, may mga basher kasi.
Yung iba yata dyan. Mm.
Mm-mm.
Natanong. Ay, ma-
Hindi na, ay, lilinawin ko lang, hindi naman basher si madam ah. Siguro ano lang, hindi siya basher yung nag, ano, ng unan kanina. Baka naman siguro nasilip niya lang na nanibago lang siya kasi baka naman ibang unan ang hawak ni Dindo, ay ni Analyn. Kasi po talaga, ah, tawag dito, nilabahan po yung unan. Kasi yung unan po, ah, amoy balakupak na.
<laughs>
Amoy tulok, amoy tinga,
Yung mga basira dyan.
opo, at saka amoy pekpek na bulok. Ganun po yung amoy.
<laughs>
Pag inamoy mo, amoy alim po, am, amoy ano po, ah, pag, pag naamoy niyo po yung unan na yun kasi, natutuluan ng mga laway eh. Kaya pag naamoy niyo po yung unan na yun, amoy puking na alimpungatan. <laughs> Ganun po yung amoy ng unan. Oo, kaya tawag dito, yung inamoy po ni Lola yon, namatay panandalian. Habang nilalabahan po ni Lola yung unan, namatay po siya panandalian. Mm-mm.
Kaya may pag-aral.
Nagising na lang po si Lola nang pinaamoy, pinaamoy po siya ni Sherwina na hinog na utot.
Namumula ako.
Opo.
Grabe, namumula ako.
Opo, ganun po yon, no?
Namumula ako, guys.
Opo. Kasi po si Lola, ayan po, naglalaba po yan palagi. At binibigyan ni Analyn. Ay, taray. Ganun.
Binigyan.
<coughs>
Kanina lang, hindi ko pa, hindi ko siya binigyan kanina dahil wala na ako.
Urong may electric pan.
Patayin ko na lang.
<coughs> Wag.
Ay, anong urong?
Mainit nga eh. Opo, ganun po yun, no? Kaya po, wag po natin silipin na silipin kung ano masisilip natin. Mamaya po magkakaroon tayo ng kuliti. Opo, ah, yung una na po na yan, bago po yan, bagong laba po yan. Mm-mm. Kaya yung unan po ng Didindo, actually, binrush niya ng binrush yung mga muka. Sinabunan ng sinabunan para naman po kuminis. Oo, binrush ng binrush yung muka kasi para pumuti at para bumango po. Ayun. Kaya para pag ginamit ulit ni Analyn, mabango na po siya.
<laughs>
Opo.
Habang binabra si mama eh. Da
Oo, galit na galit po si Lola habang binabrush. Ganito po siya mag-brush. Hanggang sa natanggal yung pustiso. Yung pustiso na nagbabrush. Sabi ng pustiso, <laughs>
Bumaliktad.
Opo. Kaya po, wag muna po tayong silipin ng silipin, ha. Totoo po.
Mama, sisilip yan si Dingdong. Nakaganon ang mukha sa picture niya.
Mm-mm-mm-mm.
<laughs>
Oo.
Yung picture niya.
Opo, Kuya Juban. Opo, wag na po kayo manilip. Gusto niyo silipin yung bulok na bagang ko? <laughs> Oo.
Aray.
Opo, guys. Kuya Juban. Oo. Guys, wag tayo manilip na manilip, ha.
Sabi mo, nagdidi, gusto magdidi.
Please lang. Oo.
Didi ka?
Uh, gusto niyo silipin yung dede ni Analyn? <laughs> Uh, oo.
Baka naman didi ko silipin niyo ha. Wag naman ha. Oh, mamaya may malaman ako, didi mo, ano, kamusta?
Mm, yung, yung dede niya po, yung dede niya, okay pa naman po.
<laughs> Ay, hindi, pudpud na.
Baka gusto niyo pong kamustahin yung pototoy ko.
Pudpud na, hindi na okay. <laughs>
Yung pototoy ko po, okay pa naman po. May sariling puso, tumitibok-tibok pa po. <laughs>
Laga, bisitahin niyo naman yung pag...
Opo. Oo. Kasi po, wag po tayo manilip mga basher ha. Ah, tawag dito, wag po tayo manilip na manilip. Kung gusto niyo po bumisita, bisitahin niyo muna po yung pepe ni Analyn. Kung gusto niyo mga basher, doon na rin kayo tumira.
Pumasok lang kayo.
<laughs> Kung pumasok lang kayo, kompleto ron.
Kumpleto na yun.
Nakanganga, may sariling kusina, <laughs> may sariling banyo. Pagtsagaan niyo na lang yung amoy.
Ay, oo, sagayin nyo na lang.
Oo. Yung amoy kasi nun, amoy ano, ah, alam mo yung naalimpungatan na lolo? <laughs> Oo. Gusto niyo doon tumira sa pempem ni Analyn, pagpasensya niyo na. Pero okay naman doon. May sariling kusina, may, may mga pinggan din po.
May mga pinggan, may mga kutsara.
May lutuan. Mm-mm. Pwede na rin kayo kumain. Pwede na rin kayo tumae.
Kompleto ah.
Complete Ricardo po doon. Oo. Pasensya niyo na pag bago kayo pumasok, medyo madulas ng konti. May hundred Island kasi doon. Actually, ang pempem niya, may hundred Island.
Aray.
<laughs> May papuntang Sorsogon. <laughs> Kung mapapansin niyo po, meron may mga konting lupa-lupa. Hindi po libag yun. Kapitbahay po kasi niya yung Dubai. Doon yung makikita yung mga lahar. Pero hindi brown na itim.
Oh, yeah.
Mm-mm. Baka gusto niyo bumisita. Available booking pa. Pwede pa kayo magpa-book.
Hindi pa nakatiklop.
Sa mga basher, pwede pa po nag- magpa-book. Actually, nakanganga pa. Hindi pa nakatiklop.
Oo, hindi pa nakatiklop.
Mm-mm. Mm-mm.
Bilis-bilisan nyo lang.
Oh, bilis-bilisan nyo lang ha. May madadaan na kayo medyo madulas ng konti. Isipin nyo lang ano yon, ah, falls. Yung waterfalls. Mm. Tapos pag binigyan nyo, medyo malapot ng konti. Pag nakapasok na kayo, isipin nyo lang bulok na sipon.
Oo. Oo. Ang dami nyo kasi nasisilip eh. Baka gusto nyo magmina ron sa pempem ni Analyn. Buhay pa yun, nakanganga pa. Mm-mm. Kusa-kusa tumitiklop yun kapag okay na yung tao, puno na. Mm.
Ay, Diyos ko.
Libutin nyo lang ng libutin doon.
Oo, may mga puno-puno pa yun.
Oh, may, hindi, actually yung puno nasa labas eh.
Ay. <coughs> Ay, oo nga pala.
Ang puno po doon, pag hinawi mo, medyo mabalahibo ng konti. May mga talahib po kasi, may mga dayami. Mag- maganda po kasi yung dilig. Medyo may mga pataba ng konti. Ang mga paghawi nyo po ng talahib dyan, kasi mahirap kasi hanapin ang pempem niya. Actually po, ah, Pempem Resort po yon. Analeng Pempem Resort. So ngayon, pag kayo po ay pumasok doon, bago po kayo makapasok kasi doon, may nagbabantay ng mga gwardiya.
Oo.
Oo. Ngayon, pag hina- medyo mahaba lang ang mga talahib ng konti. At sunog na kasi, medyo maiitim ng konti. Ngayon, pag hinawi nyo ron, may leon. May mga dinosaur. Mm-mm. Bago kayo makapunta sa hiwa, yung pag ano, papusok, kakatok muna kayo ng tatlo. Pag kumatok po kayo, knock, knock. Ayan. Tapos konti-konti bumubuka. Pag bumuka po yun, medyo ma, alam niyo naman po, medyo mababaho lang ng konti singaw. Oo, kasi nakulob. Alam po, parang tinapang kulob. <laughs> Oo.
Sabi niyo kasi reklamo na. Sige.
Oo, kasi ang dami niyo nasisilip. Ito yung silipin niyo, ha.
Oo. Silipin niyo.
Tapos, pagpasok niyo ron sa Pempem niya, Pempem Resort ni Analeng, at tapos na kayo.
Hmm.
Ngayon, medyo madulas lang doon kasi may waterfalls.
Oo.
Oo, maganda rin mag-banding.
Ang maganda doon.
Tapos medyo, ah, ano lang talaga yung parang yung lapot niya, parang naghalo na yung kulay green at saka kulay puti.
Mm. Oo.
Medyo may mala- malapot-lapot lang ng konti.
Oo.
Then makakapasok po kayo. Pagpasok niyo po, may entrance fee doon. Medyo may tumitibok-tibok doon.
<laughs>
May tumitibok-tibok ng konti, ibig sabihin, may, may mga tinatawag pong detector doon kung may dala kayong patalim, may dala kayong ano, oo.
Oo. Ganun yun.
Pasok lang kayo doon, dire-diretso kayo, oo.
Mm.
Baka malimpasukan nyo, kuweba, ha? Dalawa po kasi ang butas, ah, dalawa po kasi ang resort ni Analyn. Isang Pempem Resort, Analyn Pempem Resort, at meron ding sa isa, na ano bang resort yung isa mo na doon? Merong resort yun. Bulok Resort.
Oo.
Baka ibang hole po kasi mapasukan nyo.
Oo.
Kasi po sa Bulok Resort, kung tawagin po kasi yung Bulok Resort, medyo is, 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 is ano, hindi, exotic na konti.
Squatter? Ay. So, oo lang.
Dalawa kasi po ang resort ni Analyn, isa sa baba at isa sa taas.
Oo.
Ngayon, pag pumasok po kayo sa Pempem Resort, maginhawa po ro, medyo mabaho lang ng konti kasi nakulob.
Oo, ganun lang yun. Oo. Yes.
Pero doon po sa papasukan yung isa sa may bandang baba, sa Bulok Resort, uh, dadaanan nyo po ron parang imbornal.
Oo.
Papasok kayo doon pero medyo, ano po, medyo may mga kulay-kulay. Design lang yun.
Mm-mm.
May makikita kayo dyan carrots, tapos yung mga kangkong na hindi natutunaw.
Design lang yun.
Oo, may makikita kayo mga kangkong, ay mga gulay na hindi natunaw.
Mm-mm.
Oo, papasok kayo. Medyo mabaho lang doon kasi class, ano yun, parang Ah, hindi, ordinary resort lang, pride, public lang.
Ganun yun, guys. Oo, baka, oh, yan na, sinabi na sa inyo. Baka ano pa naman isipin nyo.
Dalawa kasi ang resort ng uh, isang Bulokpwe.
<clears throat> Oo.
Bulokpwe Resort ni Analeng at saka isang Pempem Resort ni Analeng.
Oo.
Baka mapasukan nyo po, kung gusto niyo naman po, di naman kayo maselan, mag-public kayo, doon po kayo sa Bulok Resort, Pem. Bulokpwe Resort.
Yes.
Mm-mm. Pero kung gusto niyo naman po, medyo bigati na mga guests, pwede po kayo sa Pempem Analeng Resort.
Okay na.
Mm-mm.
Oo.
Kasi sa Bulok Puwet Resort, <laughs>
<laughs>
medyo ano doon eh, barubal ang mga tao doon. Medyo mababaho sila kasi nga, hindi masyadong public kasi. Mm-mm. Ganon ha. Ang dami kasi nasisilip ng mga basher.
Oh, ganun. Oo, dami nyo kasi sisilip. Ayan, sinabi na sa inyo.
Oo.
Mm.
Totoo. Mm, ayan ha. Oo, guys ha. Kaya sana po, uh, tawag dito, dami ko tawa sa inyo dalawa. Mga mga ninety, twelve. Oh, ayan na guys ha. Oh, sa mga para sa mga basher lang yun, ha, kung gusto niyo sumilip na sumilip, welcome kayo.
Welcome na welcome.
Yung Pempem ni Analyn na resort, nakanganga pa.
Oo, nakakanga pa.
Welcome pa. Hindi pa naman full booking.
Mm.
Wala pa kasi kung saan tumitiklop yung pag full booking na eh. Di ba hindi pa full booking yan, no?
Oo. Oo, ay, oo.
Oo. Kung saan tumitik, ganun yan, nakaganon, no? Tapos pag full booking na,
Oo, magsasarado na.
nakaganon na. Oo. Pero yung ano, yung public, kasya lahat. Yung Bulok Puwet Resort, pwede parang kasya lahat doon.
Kasya lahat. <laughs>
Uh, medyo mabaho nga lang ng konti kasi medyo public eh.
Oh, public nga.
Mm-mm. Mm.
Nag, oh, ano, mga basher dyan.
Oo, kasi ang dami nila nasisilip, ultimo una.
Dami nyo sinisilip unan.
Mm-mm.
Sunod ba kaya? Sunod na yan. Pati ilong sa ilalim.
Mm. Oo. Ay, yung kulangot ko, baka gusto niyo silipin. <laughs>
<laughs> Pati mata baka may mata na may pakalmot nyo pa.
Mm.
Kalmutin nyo nga mata nyo baka may dumi.
Oo nga. Ito mga basher na, gusto niyo ba ipakula, pakain ko sa inyo yung kulangot ko?
<laughs> Pakulangot muna tayo.
<laughs> Oo, mga basher kasi na to. Kuya Juban, kailan man kayo pupunta ng Bicol? Ito na po, naka-ready na po.
Ito na po, ma- mami. Ayan.
Re-repakin na lang po. Ayan.
Kasi pupunta namin mga Bicol, taga Bicol.
Hmm.
Kasi taga Bicol kasi.
Ayan. Re-repakin na lang isang katerbang bigas na.